Ito yung kainan ng ano, kainan ng baboy. Yan. Ngayon, ang pagkakamali ko, hindi ko nilagyan ng bato sa ilalim. Tapos binuhusan. Solid na lupa lang nilagay ko. Ito ang pagkakamali ko. Eh, 3 araw na umulan, na-stuck yung tubig. Ngayon siguro yung tubig nag-penetrate. Kaya nung inapakan ko kanina umaga, dahil kumuha ko ng mangga. Ayan, mangga yan. Lumubog yung aking ano, yung aking sapatos. Ibig sabihin manipis. Ito ang pagkakamali ko. Dapat pala nilagyan ko ng graba sa ilalim. Tapos lupa, tapos graba. Hindi ko na nilagyan eh. Kaya ayan. Oh, bumiyak. Ayan oh, bumiyak oh. Ayan oh. Kaya babakbakin ko na naman. Sayang yung oras at saka semento rito. Bakbak ngayon, bakbak. Babakbak tayo. Mali, mali ang trabaho. Kasi ang kapal kasi ng ano dyan eh, ng bali 3 hollow blocks yata yun. Kaya yun ang tambak ng lupa. Eh ngayon, hindi ko binuhos, hindi ko, siniksik ko naman yung lupa. Problema nga, nung nabuhusan, manipis lang. Kaya nung umulan, nagpenetrate siguro yung tubig. Tapos yun nga, nung kumuha ko ng mangga, tumungtong ako doon, lumubog yung sapatos. Wala nang laman yung loob. Ibig sabihin, kulang yung siksik. Kaya yan, babakbakin ko ngayon yan. Bakbak tayo ngayon, bakbak. Kaya dapat yun, pag nag-refill ka ng lupa at nasiksik, dapat pagka yung bubuhusan na lalagyan na ng ano, ng mga bato-bato. Yung mga boulders kung maaari, yung malalaki. Tapos bubuhusan uli. Ang nangyari kasi dyan, nung nalagyan ko ng lupa, kasi nga nasiksik ko na yung lupa eh. Akala ko okay na yun. Pwede na yun. Ayun.
Nung umulan, nag-penetrate yung tubig, bumaba yung lupa. Kaya siguro yung aking ipinalaster na semento, nag-crack. Kaya pala hindi umistak yung tubig. Hindi gaya dun sa wallowing pool, naka-stack ang tubig. Eh dito dapat yung tubig niya nag-i-stack. Kasi wala naman drain yan eh. Kainan yan eh. Tapos pagka madumi, lilinisan, wawalisan lang. Kasi 6 inches lang naman ang laki eh. Ang lalim na naka-slope. Ayun, kamali. Kaya bakbak ngayon, bakbak. Kaya kinuha ko muna yung aking gamit doon. Kuhanin muna yung gamit dito sa kabilang bahay para maumpisa na. At mali-mali ang trabaho, sayang sa oras, sayang sa materyales. Ayan. Kaya yung sa mga gagawa, lalo kung ganyang tambak, siksikin ng lupa. Pag nasiksik na yung lupa at nakuha mo na yung level nung kanyang pinaka-flooring, ay lalagyan ng graba. Kaya dapat may allowance din para sa graba. Siksik uli, sisiksikin uli yung graba. Pag nasiksik yung graba, ayun, pwede mo nang buhusan. Eh, yung ginawa ko, eh, nagtiwala ako dun sa siksik ko ng lupa eh. Yung pala kulang pa. Kaya umpisa na naman. Magbabakbak. Kinuha ko lang yung mga kutsara doon at saka yung ano sa kabilang bahay. Kasi doon ko iniiwan yung gamit eh. Wala naman kasing nakatira doon. Pero may susi ako doon. Up, linis muna, linis, linis. Tatanggalin natin yung nabakbak. Yan ang problema. Dapat kasi ano yun eh. Wala eh, nawala sa isip ko yung ganun eh. Kasi ang kapal ng lupa yata, 40 eh. 40 yata yung kapal ng lupa. Kaya lalagyan muna natin ng patong yung hollow blocks para hindi pumasok yung mga dumi dun sa butas ng hollow blocks. Lagyan muna ng plywood.
At nang dapat na ano, maayos. Bali yan eh, ano, anong nangyari dyan, ano na, 3 inches na yung inalis ko. Oh, 5 inches. Tapos nilagyan na ng graba. Oh, alisin na muna natin yung ano, yung mga binakbak. Para mamaya eh, mabuhusan na agad. Dami-dami din yan. Siguro mga nasa ano yan. Mga 6 na timbayang na ibuhos niyan. Hindi ko naman kasi nilagyan ng bakal yan eh. Kasi kuwan lang eh, 8 inches lang ang laki eh. Tapos ang taas niya eh, ano, yung pagkakakarving niya, yung lalim niya, ang taas ay 6 inches lang. Kaya hindi ko na nilagyan ng bakal. Kainan lang naman kako eh. Kaya nangyari, ayun nga, lakas ng ulan. Kaya pala nagtataka ako, ba't kako walang tubig? Dapat may tubig yan eh. Yung pala may crack na. Manipis, manipis yung pagkakaano buhos. Kaya ayan. Tanggal yan, tanggal, tanggal.
Ayan. Na ano, nabuhusan na naman. O yung tinibag ko kanina. Ayan, nabuhusan na. O. Medyo pinatitigas lang uli. Yan. Ayan, medyo tuyo-tuyo na yan. Pero ito, basa pa ito. Ayan, basa pa yan.
Medyo basa-basa pa. Basa pa eh. Maya maya ng konti. Medyo basa-basa pa. Maya maya ng konti. Yan. Ah, lambot pa eh. Medyo carving natin ng konti. Medyo naka-carving to eh, para madaling linisin. Lambot pa eh. Dito okay na rito. Ito okay na rito kasi dito naaarawan. Eh dito may ano. Oh, may puno ng duhat. Ayan oh. Kaya matagal matuyo. Oh, ayan. Ayan siya.
Maya-maya na uli. Yan, nakapatong ng ano. Dito sa wall na ito nakapatong ng dalawa. Oh, dalawa na yung patong. Tapos dito, tatlo. Yan. Hindi mo na binuhusan yung ano, yung poste. Kasi gagawa pa ng porma yata. Wala pa yung plywood. Kaya medyo natambakan ng konti yung ano, yung hukay na tinamaan ng hollow blocks. <clears throat> Ayan. Tatatlo yun naman gumawa ngayon, itatatlo. Ayan, ang sitwasyon ngayon. Mamaya pa yan, mamaya. Baka hanggang maya-mayang hapon, baka maka limang patong yan. Ng gobyerno. DSWD. Yun. Nagagawa nila yung mangga. Yun. Mangga yun, mangga. Hinagisan ko ng mangga. Okay, nandito na lang po. Share, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Ito yan, oh, aratilis yan. Pagkain din ng ano yan, manok.